Pabor si M P Michael Midtimbang sa isinusulong na pakikipag-ayos ng mga nanalong kandidato sa lalawigan ng Maguindanao del Sur at Maguindanao del Norte. Partikular na tinukoy ng mambabatas ang mga lider sa bayan ng Shariff Aguak. Dapat din anyang suportahan ang mga hakbang ng reconciliation ng lahat ng kandidato.
Well, alam mo, sa maramdamin na panunumpa ng mga nanalong kandidato dito sa Maguindanao del Sur, Maguindanao del Norte ay uh, alhamdulillah and congratulations sa kanilang lahat. So, ang uh, masasabi natin sa kanila ay uh, gampanan nila yung kanilang tungkulin bilang uh, isang uh, leader ng bilang isang nan, mga nanalong kandidato. So yung uh, gampanan nila yung kanilang sinumpang katungkulan. Kasi yun ang pinakamaganda. So hopefully, itong mga nananalong kandidato ay uh, may satupad na yung uh, matagal natin inasam-asam na masuportahan yung uh, unity, itong kapayapaan, itong pagkakaisa. Upang sa ganun ay uh, ma- matiwasay ang pamumuhay ng tao. Mabigyan sila ng livelihood, mabigyan sila ng kabuhayan, at uh, higit sa lahat ay may takot sa Almighty Allah. Uh, nabanggit ng ating mahal na Chief Minister yung uh, unity and reconciliation. So, nab- nabanggit din niya na nag-usap daw sila ng ating uh, mayor ng uh, Shariff Aguak, si Honorable uh, Dato Ahmad Mitra Ampatuan. Uh, nag-usap daw sila. So, yun ang pinakamaganda. Yung uh, mga <clears throat> nagkatunggali sa eleksyon, uh, yung mga hindi mo kakampi nung last election, so tapos na ang election. So dapat lahat tayo uh, magkaisa, mag-reconcile, kung ano man ang mga hidwaan sa politika, natapos na yun. So panibagong yugto naman ang ating uh, gagawin. At gampanan natin ang ating katungkulan bilang uh, public servant.
So hopefully yung uh, sinabi ng ating mahal na Chief Minister ay uh, napakaganda yun. Dahil yung doon sa Shariff Aguak, ang sabi niya, uh, ni ng mahal na ating, mahal na Chief Minister ay uh, nagpaalam din sa ating uh, uh, Governor-elect Datu Ali Midtimbang, pati po yung kapatid niya si former B T A Datu Antao Midtimbang. So yun, napakaganda yun. Kasi kami naman, open man ang pintuan namin sa pag-uusap ng uh, unity. So napakaganda yan. Kasi yan man ang adhikain natin na paano magkaisa, paano magkaisa ang mga leader upang sa ganun na matugunan na itong uh, unity, uh, peace and unity and reconciliation.